Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sekreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. Hindi lahat ng matalino ay nakikita mo sa taas ng grades, laki ng pera o galing magsalita. Ang tunay na matalino, tahimik, madiskarte, marunong umatras kapag kailangan, at higit sa lahat, alam nila kung ano ang hindi dapat ginagawa. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong bagay na hindi kailanman ginagawa ng matatalinong tao. At kung seryoso kang mag-level up sa buhay, makinig ka hanggang dulo. Unang bagay, hindi sila nagpapasok ng emosyon sa desisyon. Kapag galit, hindi sila agad sumusugod. Kapag masaya, hindi sila basta-basta gumagawa ng pangmatagalang commitment. Dahil alam nila ang utak na pinapatakbo ng emosyon ay sablay sa diskarte. Gamit ang stoic mindset, pinipili muna nilang huminga, mag-obserba at saka magdesisyon. Pangalawa, hindi sila nagpapaliwanag sa lahat ng tao. Ang matatalinong tao hindi barbero. Hindi nila inuubos ang oras nila para lang mapatunayan sa iba na may silbi sila. Bakit? Kasi alam nila, hindi mo kailangan ipaliwanag ang halaga mo sa taong bulag sa value mo. Pangatlo, hindi sila nagbubukas ng sikreto sa kahit sino. Marami sa atin mabilis magtiwala, pero ang smart people may inner circle. Hindi sila oversharer. Hindi sila palahingi ng validation. Tahimik ang tunay na plano, hindi ipinamamarites. Pang-apat, hindi sila natatakot maiwan kapag may taong hindi na aligned sa prinsipyo nila. Kaya nilang iwan kahit masakit. Kasi alam nila ang buhay ay hindi paligsahan ng dami ng kasama, kundi kalidad ng koneksyon. Panglima, hindi sila kumakagat sa drama. Sa panahon ngayon, maraming paawa, maraming pasikat. Pero ang matalinong tao hindi nagpapadala sa gulo. Hindi sila sumasakay sa ingay ng mundo. Tahimik sila, focused, at kapag kumilos sila, sigurado ang tama. Pang-anim, hindi sila kumukuha ng validation online. Walang pakialam kung ilang views, likes, shares, dahil ang self-worth nila hindi nakabase sa digital clout. Alam nila ang tunay na respeto, hindi kailangan ipagsigawan. Pangpito, hindi sila sumusuko sa unang failure. Kapag bumagsak, hindi sila umiiyak sa sulok. Tinatanggap nila ang mali, kinikilala ang kahinaan at ginagawang lakas. Failure sa kanila ay feedback, hindi katapusan. Tandaan mo, tropa, ang tunay na matalino, hindi lang mahusay mag-isip, marunong din umiwas. Hindi lahat ng laban kailangan salihan. Hindi lahat ng tao kailangan pakinggan. Minsan, ang pinakamalalim na wisdom ay nasa mga bagay na pinipili mong huwag gawin. Kaya kung gusto mong tumaas ang level mo sa buhay, simulan mong alisin ang mga ugaling hindi mo na dapat ginagawa. Because success isn't just about what you do, it's about what you refuse to do. At kung nagustuhan mo ang videong ito, maaari kang mag-comment, mag-like, i-share at mag-subscribe. Hanggang sa muli, salamat!